Ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Sa loob ng ilang siglong pagiging kolonya ng Pilipinas, marami ang nagbago sa buhay at lipunan ng mga Pilipino na naging dahilan kung bakit hindi naging madali ang ginawang pagbangon ng bansa. Sa pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig, ang pagsibol ng mga hamon na susubok sa tatag ng Pilipinas na hanggang ngayon ay nananatili sa pag-iral ay ang mga hamong politikal, hamong pang-ekonomiya, at hamong pangkultura at panlipunan. Nabuo man bilang nasyon ang Pilipinas ay nag-umpisa namang mabuo ang mga lamat na nagsimula sa pag-usbong ng mga hamong politikal. Tulad ng pag-iral ng demokrasyang elite. Ito ay tumutukoy sa kontrol ng iilang pamilya sa politika, ekonomiya at iba pang sistemang panlipunan. Karamihan sa mga negosyo at malalawak na lupain sa bansa ay pagmamay-ari ng mga pamilyang elite. Karamihan sa mga mambabatas at opisyal ng gobyerno ay galing sa pamilyang elite. Tinatawag din ang sistemang ito na oligarkiya dahil sa kakayahan ng iilang pamilya na kontrolin ang gobyerno at ekonomiya ng bansa. Ang pagbibigay ng prioridad sa mga personal na interes ng mga pamilyang ito ay nagsisilbing balakid sa kapakanan ng mga mamamayan. Ang isa pang manifestasyon ng demokrasyang elite ay ang pagkakaroon ng dinastiyang politikal. Ang dinastiyang politikal ay ang pag-okupa ng iisang pamilya sa mahalaga at matataas na posisyon sa pamahalaan, lokal man o nasyonal. Ang pagpapalitan ng mga miyembro ng isang pamilya sa isang posisyon at dahil dito ay nagiging limitado sa iilang individual ang pagdedesisyon sa mahalagang usapin sa pamahalaan at pagsasagawa ng batas. Ang hamon ng neokolonyalismo. Ito ay tumutukoy sa hindi tuwirang pananakop ng mga malalakas na bansa sa mga mahihinang bansa. Sa ilalim ng sistemang ito, ang malalakas na bansa ay gumagamit ng iba't ibang paraan upang makontrol nila ang mahihinang bansa. Makikita ang epekto ng neokolonyalismo sa pang-araw-araw na buhay tulad ng edukasyon, wika, pagkain, pananamit, at iba pa. Ang neokolonyalismo ay isang malaking hamong politikal sa Pilipinas dahil nagsisilbi itong banta sa ating kasarinlan. Ang isa pang hamong politikal na kinakaharap ng ating bansa ay ang korupsyon. Ang korupsyon o katiwalian ay tumutukoy sa hindi makatarungang paggamit ng kapangyarihan at posisyon sa pamahalaan ng isang individual para sa pansariling kapakanan o interes. Ang malawakang katiwalian ang isa sa itinuturing na dahilan kung bakit nananatiling mahirap ang bansa natin sa kasalukuyan.
Ang mga sumusunod ay ang ilan sa mga hamong pang-ekonomiya na kinakaharap ng ating bansa. Bagamat sinasabing sagana sa likas na yaman at yamang tao, ang Pilipinas ay itinuturing na isa sa mahihirap na bansa sa Timog Silangang Asya. Sa kabila ng sinasabing pagtaas ng ating gross domestic product, ay nananatili pa rin ang pagkakaroon ng maraming mahihirap sa bansa dahil sa hindi patas na distribusyon ng kita. Isa sa mga hamong kinakaharap naman ng ating sektor ng agrikultura sa bansa ay ang pangangailangan ng maayos at matagumpay na reformang agraryo. Ang kakulangan sa lupa at kapital ay isa din sa mga hamon na kinakaharap ng ating mga magsasaka. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga kailangan sa pagsasaka, kabilang na ang mga binhi, abono at iba pang gamit agraryo, ay napipilitan ng mga magsasaka na magtaas ng presyo. Ang patuloy na pagtaas ng presyo ng mga kailangan sa pagsasaka, kabilang na ang mga binhi, abono at iba pang gamit agraryo, ay napipilitan ng mga magsasaka na magtaas ng presyo. At ang pagpasok ng mga imported na produktong agrikultural na higit na mas mura sa lokal na produkto. Ang isa pang hamong pang-ekonomiya ng bansa ay ang kawalan ng basehang industrial. Ang basehang industrial ay tumutukoy sa mga pribado at pampublikong negosyo, pasilidad at mga pabrika na bumubuo sa mahahalagang produkto ng bansa. Mahalaga ang mga ito sa paglago ng ekonomiya ng isang bansa dahil ito ang nagpapakita ng kakayahan ng isang bansa na kaya niyang tugunan ang sarili niyang pangangailangan. Ang mga usapin hinggil sa pagkakakilanlang Pilipino at kakulangan ng mga programa sa pagsulong ng kapakanan at kagalingan ng mga grupong etniko ay ilan sa mga hamong pangkultural at panlipunan ng ating bansa. Dulot ng pagiging kolonya ng mahabang panahon ay naging malalim ang impluwensyang iniwan ng mga dayuhan sa identidad at kultura ng ating bansa. Ang kakulangan ng mga programa sa pagsulong ng kapakanan at kagalingan ng ating mga pangkat etniko. Sa kabila ng kanilang makulay na kultura at tradisyon, ay ang realidad ng nararanasan nilang pang-aabuso at diskriminasyon. Ang mga katutubo o indigenous people ang karaniwang biktima ng pang-aagaw ng lupa na kanilang itinuturing na ancestral domains o lupang ninuno. Ang pagpapatuloy ng kilusang komunista ay isa rin sa mga isyung panlipunan na kinakaharap ng ating bansa. Ang Communist Party of the Philippines ay aktibong nagsusulong ng kanilang ideolohiya at marami sa mga kasapi nito ay mga manggagawa, magsasaka at estudyante na naghahangad ng pagbabago sa lipunan.
Sa panahon ng dating Pangulong Duterte ay nagdeklara ng all-out war ang pamahalaan laban sa mga komunista. Isa sa mga naging kampanya ng pamahalaan ay ang red tagging na tumutukoy sa pag-aakusa sa isang individual na ito ay may kaugnayan sa mga makakaliwang pangkat, rebelde o terorista. Karamihan sa mga naging biktima ng red tagging ay mga mag-aaral, guro, mamamahayag at iba pang propesyonal. Bagamat malaki ang naging epekto ng kampanya ng pamahalaan laban sa komunismo, ay nananatiling malayo pa rin ang lakbayin ng bansa upang maayos ang sigalot sa pagitan ng dalawang pangkat na may magkaibang ideolohiya. Ang mga hamon sa pagkabansa ng Pilipinas matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig.